Hi everyone! Welcome to my Facebook page, En-En Love Vlogs. This is Nancy. Today, I will share with you about sa love pa rin, love tips, or about sa relationship goals. So, sign na mahal ka talaga. Number 1, pinapatawa ka niya. So, ito yung mga gusto ng babae lalo na kapag maraming pinagdadaanan, maraming iniisip, maraming problem. So, see to it guys na ito yung dapat gawin nyo, yung pinapatawa nyo yung girls or vice versa, na yung guy naman ang pinapatawa nyo. So, sa guy, mafe-feel mo na love ka niya kasi nga, lagi ka niyang pinapatawa. The moment na parang napapansin niya na nalulungkot ka or meron kang iniisip, so gagawa at gagawa siya ng paraan, mga jokes, or mga linyahan na agad kang nakakalimot muna sa mga problem mo, no? So, may experience nyo to, girls, na feel ka na love ka niya kasi pinapatawa ka, lagi ka niyang pinapatawa. So, yun ang number 1, na sign na mahal ka talaga ng isang guy. Number 2, gusto ka laging makapiling. So, he see to it na kahit na busy siya, nagte-text siya, nagko-call, tumatawag siya, nagpaparamdam lagi, na nandiyan siya kahit na malayo. Or, talagang gumagawa siya ng way na magkikita kayo. Kasi nga, gustong-gusto niya na makita ka, na makapiling ka niya. So, sign yun na talagang mahal ka ng isang guy. Kahit na gaano pa ka-busy yan, gumagawa siya ng paraan talaga na makita ka niya. Dahil sa gusto ka niyang makita dahil mahal na mahal ka niya. Ayan. Number 3, itong lagi siyang nag-e-effort. So, kahit na napaka-busy niya sa kanyang work, sa kanyang duty, he always think or give time for you, no? Sa pag-e-effort, no? Ano ba yung mga effort? Yung gagawa siya ng way na ikaw ay bigyan ka ng surprises na hindi mo naman aakalain na ibibigay sa'yo. So, effort yun. Kung gagawa siya talaga ng mga way na yung magugustuhan mo, no, mafe-feel na magiging happy ka sa kanya. So, yun yung ang aking i-share sa inyo. Yung mga sign na mahal ka talaga ng isang guy, pinapatawa ka niya, na gusto ka lagi makapiling, And lagi siya nag-e-effort for you. So, yun lang guys ang i-share ko sa inyo. Hope you like it. At saka, sa mga hindi pa po nag-follow, please follow for more videos, love tips, relationship goals, advices. At saka, like naman and share kung gusto nyo yung video ko, i-share nyo sa iba. So, salamat guys. God bless you.